Uh, kasi, Mr. Chair Why do you refuse to answer Congressman Pimentel when he asked you about your schooling? Uh, Mr. Chair, hindi Why? Uh, hindi po kasi nakapagtapos Hindi naman nakakaya, hindi ka nakapagtapos eh gusto lang na yung malaman kung saan ka nag-aral. Yun know, naman ang tanong, di ba? Hindi naman tinanong na kung yes, saan po. ka nagtapos. Ang kitatanong natin, kung saan ka nag-aral? O, oh, pwede sagutin mo yan? Uh, Mr. Chair, marami po akong school na pinag-aralan po. Wala kang school na pinag-aralan o doon ka nag-aral sa China, hindi sa Manila? Um, Kick-out student po. <laughs> Kick-out ka. Uh, magaling. I mean, ngayon lang ako nakakita ng hindi nag-aral at kick out na magaling sumagot sa, sa hearing na ito. Ang mga kausap mo, mga congressman, pero ang galing mong sumagot, ang galing mo kami paikutin dito. Ngayon lang ako nakakita, Mr. Chair, ng isang babaeng 24 years old na walang pinag-aralan, drop out, na nakakasagot ng kanyang klasing sagot sa hearing na ito. Pagkisagot mo nga, miscación. Hindi mo kaya ang sagutin? O magaling ka? Sapagkat napapaikot mo kami lahat dito. Oo. O oh, hindi si, siguro mamaya si Congressman Rami, Romy Ako magatanong sa iyo. Pero ito ang sabihin ko ha. Kaya na pa ako nakikinig eh. Mr. Chere. Oo oh, at nakikita ko na marunong ka eh. May alam ka. Edukado ka. And you tell me now, ha? You, you are refusing to answer the question of Congress of Mintel on where you studied? Hindi naman namin tinatanong kung anong antas ng pinag-aralan mo eh. Oo. Ang tinatanong, hindi ka ba nag-aral ng elementary? Let me ask you. Nag-aral ka ba ng elementary? Hindi. Opo. Ayun. sumagot ka din. High school, nag-aral ka? Mr. Si Chair? Hindi po, Mr. Chair. So hindi ka nag-high school, elementary lang natapos mo? Elementary lang? Ah, uh, opo. Ay, Mr. Chair, genius to. Genius. Elementary lang natapos niya, pero pinapaikot mo si Congresong ng Fernandez. Elementary nga lang eh pinapaikot si Congressman Dan Fernando. Pa. Napapaniwala pa ni Congressman. Si... <laughs> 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 we're trying to be lenient, Mr. Chairman, if I may. We're just trying to be lenient because, um, yun nga, sinasabi natin, uh, okay naman, nag-waiver na siya eh. Yun nga lang problem, oh. si, ano, ano eh, si withdraw eh. And that's the reason why medyo, bakit ganun? Kasi nga, we oh. withdrew na namin yung... Uh, <laughs> oh, mo ha. Di ba? Kanina nabanggit mo kay Congressman Fernandez. Hindi nabigyan ng lisensya. Narinig ko yun, ha. You were not given a license. Now what license are you talking about? Uh, nag-message, uh, nag-email po si uh, Mr. Chair, nag-email po si Pagcor sa email ko dahil ako po yung authorized po. Kaya sa akin po nag-email ang sabi po ni Pagcor po is uh, hindi po sila magbibigay ng lisensya. Or, ah, I mean, hindi siya mag-renew. Pagkor. Oh, Ang pagkor, hindi nagbibigay ng lisensya sa mga building. Nagbibigay ng lisensya sa Pogo. Di ba? Opo. Oh, eh, but kanina po, pinapanggit mo na wala kang kinalaman sa Pogo eh. Mr. Chair, may I explain po. Eh, kaya kahit mag-explain ka, tatanggi mo na naman na imbul ka sa Pogo, hindi eh, ba? You're going to explain, but you will still insist that you have nothing to do with Pogo. Answer me. Magaling ka, genius ka, di ba? Sagutin mo ako. You have nothing to do with Pogo, but you applied for a license in Pagkor, ha? and you will refuse a license, what kind of license? PAGCOR is not giving a license for apartments or buildings. They are giving licenses for POGO. What are you applying for? Yes, po, Mr. Chair. What, what are you applying for? Um, Nag-apply uh, nag -apply po kami for renewal po ng license po. Ng ano? PAGCOR po. Ng ano nga? PAGCOR po. Hindi, ng ano? License to operate po. For what? Anong anong iyo operate? Ah, yung tagpo dito yung. Pogo, come on, tell me, pogo, operation ng pogo. Tell us here. Because look ah, we are preventing that congressman Karab will again make a motion uh, for contempt and consign you, consign you. To Mandalu yung correctional institution. Now, you answer me now. What kind of license did you get, trying to get from Pagcor? Mr. Chair, license to operate po ng Pagcor? Ano? Ano to operate, po? Ng Hindi to operate ng Pagcor? Hindi pwede to operate ng Pagcor. You, you applied for a license from Pagcor to operate what? Um, uh, to operate Pogo po. Yun! Ibig sabihin, involved ka sa Pogo. Hindi ka pwedeng mag-apply ng license sa Pagkor na hindi mo alam na Pogo yan. Oh my goodness. Oh, nagpunta ka sa Pagkor. Sinama mo pa si, si Atty. Harry Roque. Si Atty. Harry Roque naman, sapagat alam mo may influence sa Pagkor yan, nagpasama ka sa kanya at nagbayad ka pa. Oh, ng dollar sa pagkor. According to Chairman Altenko. Am I right? Back charges. Nagbayad ka. Am I right? Yes po, Mr. Chair. Oh, For ano yung binayaran mo? Utang po. Ng utang ng out. ano? Utang mo? O no, utang, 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 utang po ng ano? ng Lucky South sa Therefore, po. An, kung hindi ka kasama sa Lucky South, bakit ikaw ang nagbabayad ng utang ng Lucky South sa Pagkor, Mr. Chair? Pwede de Mr. Share go pwede. ahead go ahead Mr. Share uh authorized representative lamang po ako Whatever it is authorized representative ka utusan ka pero ikaw ay inutusan ng Lucky South magbayad ka sa pagkor ng back charges pagkat so ikaw mismo ang nag-apply sa pagkor nang pogo Yes or no hindi po. Mr. Chair, hindi po ako mismo yung nag-apply sa Pogo. Renewal lang nung pumunta hindi po ba, kami. Hindi pa kasama, no? kasama ka ni Atty. Jairo ko sa Pagcor? Yes Pag po, for renewal Ibig po. Ibig sabihin, ikaw ang nag-renewal, nag nag-apply, whatever it is. Basta napunta ka sa Pagcor. Am I right? Yes po. Ikaw ang nagbayad. Am I right? Yes po, Mr. Chair. At ang pinayara mo sa Pagcor, ukol yun sa Pogo. Am I right? Yes or no? Huwag kang mag-iisin nung aling dito. Yes, ah, Mr. Kahit Chair genius kase. ka, hindi mo kayang paikutin. Kaming dalawa ni Congressman Romy Ako. Si Congressman Dan, kaya nung pa pinapaikot yan eh.